Malinaw pa. Pogi.
Makita mo, wala akong salamin.
Oo nga.
Tatanong ka eh.
Tinatanong mo pa kasi.
Huwag kang makialam.
Tatanong ka pa kasi.
So, malinaw ang mata mo. Pogi ba ako?
Ha?
Pogi ba ako?
Hindi, pangit.
Ba't kasi tanong ka pa ng tanong?
Sabi, tinatanong mo pa kasi eh.
Dali lang, ha.
Ano yan?
Tay, pogi ba ako? Oo, hindi. Pogi o pangit?
Pangit.
Ah, ano pa?
500.
500.
500. Pogi ako o pangit?
Ganon din.
Tawa-tawa si tatay. Ang cute oh.
1,000. 1,000 na.
<laughs> Ayan, Jose.
1,000 na binigay ko sa'yo. Pogi ba ako o pangit?
Jose Manalo, natalo ka na.
Ganon din.
Ayan, no? Ganun din kasi pare-parehas, hindi
1.5 na yan. 1.5.
1,500 na po, ha? 1,500 na, ha?
naman mag-iba kung bigyan mo ng pera.
1,500, 1,500. Binigay ko yan.
Ay, apo.
Pogi ba ako o pangit?
Ito ba totoo o hindi?
Totoo, totoo.
Ayan, totoo. Ayan, totoo ba?
Akin na yan. Bulsa mo, ibulsa mo.
Ayan.
Totoo po yan. Totoo yan. Ano na yan? Po.
Na kung totoo o hindi.
Tay, totoo po.
<laughs>
Yan. Ayan, oh. Tingnan nyo. Oh.
Ah, bago kasi.
1,500.
1.5.
Bigay ko. Ngayon, tatanungin po uli kita. Pogi ba ako o pangit?
Ganon din.
Oh. 2,000 na yan.
2,000 na, 2,000.